Good afternoon guys. Wow, plastik. Ah, iya no. Gigi gigi. Gigi Yan guys. Happy birthday guys Rose. Happy happy birthday na. Happy pa. Tinama <laughs> mo kana dahulu nak? Ah. Hoy, brother. Tindi jan yan. Gutom na. Gutom na kami. <Religatement> <mother> <smart> mm. Na ulit man. Para kang senda. Ya maja. Hmm. Ngora sa ba. Kuana. Pasado na. Yan na, quarter to 11. Ayan guys, kain, kain, kain. Natug na. Hmm. Ini yo no. kauna nang bahin. Ning kau asa mm. Hmm. <laughs> <laughs> y no Dan. belio Nioto. belio peleo. Tomás. A ver, Un <laughs> Ade, may, may bibili tubig. gutom mo ka dahil? Umubot mo na nga. na to. Gibarahan mo na Haba. Huwag na Nahinayin ka na. Ang kanan Hindi mo kundi mo Hindi mo Hindi Hindi Kain kain ya. Menyam. Ping ping ping. Pelan pelan dah lewat, boleh. Okay. Ni ya Happy birthday. birthday ko pagtaon birthday di pa nakikain ano? yung cake na dito ba? ano? cake ko hiyo bibili hiyo ko pitaan tayo ng ano kawilihan hiyo nga natin ano na to eh mayroon naman ano hiyo na shout out sa birthday girl <laughs> Eros? Hey, Huwag pa kaong, Huwag ka kaong. Huwag, may bugas. Alam mo, maging arosa pa, may palito. Huwag na no? lang. Bugas na nagulang. Hmm. Paa dum dum. Wala, bina nata na ko e. Bili o. Jj Rewinding Beli tak ramai dia oh. kita ulik memang ya, banyak baik By Rewinding Oh, banyak-banyak um, banyak Kuntiknya Perbandingan yang datang, awal-awal ni datang perbandingan Kau kata aku tak percaya Monetize-nya Jadi Dia nyatam, ayo, okay, usah, posna, yeah. monetize nge, nge apply money-nya RM3,000 Haa hmm. mm. RM3,000 perlena monetize Hmm Ia nak Hanggang dito dalawang piraso na, tingi sana ang talaga. <laughs> Yan guys, thank you thank you for watching. Bye-bye. Hmm, tap. Mamugang. No Ma sarap no sa mm. ano. Mama Yulin. Kung masarap sa isa isa ng sa doon ano, sa Me blogger, travel, haga to blog. Naging ano na tuloy, naging shout out. Yan pa sinasabi sa ya? ano. Mga Indonesia. Sabi mo. Out. Gutom ka lang. Gutom lang kasi. Yan guys oh. Kaya mas masarap na ito kasi ano. Ay nakaguna. Yan oh. Hmm? Sarap. Iyan yeah, no? go, no? yeah, no? yeah no? Ano lang? Uchinta? Mukha na? Ito yun? Ito yun. Ito yun. Ito no? yun. It Ayan, mamja. Ang okay. sarap. Benteng, ha? Oh. Ang oh, bay. Binala natin isang, ano? <laughs> Ubus, isang box. Mm. Ubus, isang box. Ano na yun, ano? pa, oh. Pinya. Hawaiian to, hawayan. Ay, saan ka may laki? Matikman. Mm-hmm. Bukhuna, Bukhuna. <laughs> oh, ini unau apa kah? Unau. Ini unau unau. Ya. Jangan mam. Chan. Chan apa pasal dah? Tapi. Kui madis. Ya. Kubus nah. Bukhuna. Thank you for watching. I'm mean, papicha. Salamat Ross. Salamat Papicha. Happy birthday. More birthdays to come. Bye bye.